So good morning mga kabackyard. Kagabi pala ay umulan dito magdamag kaya binaha yung kulungan ng pinaglipatan natin ng biik. Ayan, baha sila dito. Ayan, ito yung pinaglipatan natin ng biik. Inalis ko na sila dito. Kasi grabe, bahang-baha oh. So ayusin ko pa ito mga kabackyard. Tatambakan ko para hindi na sila bahain dito kapag umuulan. Ayan, natambakan ko na yun dun banda. Tambakan ko pa yan dyan sa may tinutulugan nila. So ngayon, nilipat ko muna sila doon sa dati nilang kulungan. Grabe yung baha oh. Ito yung buntis natin to sana. Ayan, tinambakan ko yung pwede niya paghigaan. Ayan pa isa natin buntis. Nilipat ko dyan kasi sobrang baha talaga dun. Para ng ano, lawa. Buti yung mga inahin natin dito mga kabakyard, hindi sila binaha. Ito yung mga biik natin mga kabakyard, nilipat ko kaninang umaga. Kaya ako kasi sila dito inalis mga kabakyard kasi di ba nagkabutlig-butlig sila sa katawan. Yung kagat ng mga insekto. Ngayon, inisprayan ko muna to bago ko sila nilagay. Nababad sila kagabi sa ulan.
Tayong-tayo yung mga balahibo nila. Nilamig siguro to.
So, ayun mga kabackyard, salamat sa panonood. At don't forget to like, subscribe, and click the notification button para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload po ng mga vlog tungkol po sa ating native pig at sa iba pa nating alaga. Maraming salamat po mga kabackyard.